Yon, magandang araw po muli sa ating lahat. Malugod ko pong binabati ang sangguniang barangay po ng Barangay Boton sa pangunguna po ng ating butihing kapitan, Kapitana Telma Mayangitan, sa lahat po ng mamamayan po ng Barangay Boton, sa mga benepisyaryo po ng Food for Work, handog para sa Pamilyang Boaqueño Program sa ilalim po ng Municipal Ordinance Number 2024-374. Ngayong araw po, hindi lamang po ito simpleng programa. Ito po ay isang selebrasyon ng bayanihan at pagmamalasakit ng ating lokal na pamahalaan sa bawat pamilyang Boaqueño. At para simulan po natin ang ating programa, inaanyayahan ko po muna na ang lahat ay magsitayo para po sa isang panalangin na pangungunahan po ni Kagawad John Albert G. Remorosa.
Tayo po ay magsitahimik at damhin natin ang presensya ng Panginoon sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming makapangyarihan, nagpupuri at nagpapasalamat po kami sa hapong ito, sa patuloy na paggabay sa amin, sa pagbibigay ng maayos na kalusugan at magandang panahon. Gabayan mo po kami sa hapong ito at basbasan kami lahat na naririto, gayon din ang aming mga panauhin. At patuloy mo po kaming bigyan ng kalakasan ng katawan at maayos na kalusugan. At maraming salamat po sa mga biyayang ipinagkakaloob mo ninyo sa amin. Lalo't higit ang biyaya ng pagkakataong kami muling magkatipon. Ang lahat pong ito ay hinihiling namin sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Maraming maraming salamat po, Kagawad Remorosa. At para naman po sa mainit po na pagbati at inspirasyon mula po mismo sa ating leader ng taga-Barangay Boton, tinatawagan ko po ang ating butihing kapitana, Kapitana Telma Mayangitan. Isang masigabong palakpakan po.
So, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Ganda ng boses ko, masama po aking pakiramdam. So, sa ating po mga konsehal, kagalang-galang Mascareñas, sariling taga-Boton po.
Ang ating anak ng ating mayora, si Isko Jacinto. Magandang hapon po. At siyempre sa ating Vice Mayor, Vice Mayor Mark Senyo. Magandang hapon po sa inyo. At si Ma'am po ay parating pa lamang. So sa ngalan po ng Sangguniang Barangay, kami ay lubos na nagpapasalamat sa inyong muling pagbisita. Hindi lamang pagbisita, kundi taon-taon ninyo kami binibigyan ng pamaskong handog na hindi nakakalimutan ng ating Sangguniang Panlalawigan at ang ating mayora. So, kami po ay lubos nagpapasalamat, bagamat baka maubos bago magpasko, ay atira po natin at talagang pamaskong handog daw po ito. So, yun lamang po at welcome kayo dito sa aming barangay.
Maraming maraming salamat po, Kapitana Telma Mayangitan. At ngayon naman po, bago po natin tuluyang pagsalita po ang ating pong minamahal na Municipal Vice Mayor, uunahin ko na po ang ating pong kasamang konsehal, Konsehal Gatas Mascareñas.
Maraming salamat, Jensky. Barangay Boton. Baka. <laughs> Una po ay ang pagpupugay po sa ating walang iba, ang pinakamagandang mayor ng ating bayan ng Boac. Baka siguro buong Marinduque. Kaya Vice, ano? Walang iba po. Oh, yan. Mayor Armi de la Cruz Carrion. At syempre, kapag may mayor na maganda, may katambal na vice mayor na. Uy, kayo nagsabi niya na, hindi sa akin galing, hindi na ito pambobola. Walang iba po ang ating vice friend, Kuya Mark Senyo. Ganon din po sa ang pagpupugay natin sa kasama natin sa Sangguniang Bayan, kay Kuya Isko Jacinto, konsehal. Siyempre, ganon din po kay Tita Telma, kapitan po ng ating Barangay Boton. Barangay Boton, una po ay pagpapasalamat dahil sa wakas, sa kinahaba-haba ng ating tinahak na, Ma'am, you may enter po. Palakpakan po natin si Mayor. <laughs> Bilang pagpapatuloy po sa hinaba-haba ng tinahak nating kalsada, ay napunta rin po tayo sa ating mga mithiin at gustong gawin. Konsehal na po si Gatas Mascareñas at maraming maraming salamat po, Barangay Boton. Ngayon naman po kami nandito ngayon para magbigay ng sukli dun sa mga ibinigay niyo pong tulong sa amin sa pamamagitan po ng paghahandog ng food packs para sa inyo, mga gift po na galing sa pamahalaang bayan. Ito po ay magiging taon-taon na. Although taon-taon na pong ginagawa ito, hindi pa mayor si Mayor Armi. Ngayon po ay kahit hindi na siya mayor sapagkat matatapos po kanya ang kanyang term ng 2028.
Mapapagpatuloy po ito kung sino man ang maging mayor natin. Ano po? At yun lamang po. Merry Merry Christmas sa ating lahat. Barangay Boton, mahal na mahal ko kayo. Meron na kayong konsehal. Kauna-unahang konsehal ng Boton, ano? Tama. Happy New Year at laging tandaan, laging uminom ng gatas, lalong-lalo na ang ating mga baby. Anong inainom? Ang ating mga lolo't lola, mga tatay daw, sabi ni Kuya Vice. Anong inainom? Mulit-muli po, ang inyong konsehal, Gatas Mascareñas. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po, Konsehal Gatas Mascareñas. At ngayon din po, magbibigay din po ng kanyang mensahe ang isa pa po nating kasamang konsehal, Konsehal Isko Jacinto. Isang masigabong palakpakan po.
Magandang hapon po, Barangay Boton. Pagpugay din po sa ating ginagalang na kapitan, Kapitana Telma. Babati lang po ako ng mabilis at magpapasalamat na rin po sa binigay niyo pong tiwala at pagmamahal itong nakaraang eleksyon. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ang ating pong pamaskong handog ay pinapangunahan po ng aking napakasipag, napakagandang nanay, Mayor Armi de la Cruz Carrion. Katuwang po ang pinakapogi po sa bayan ng Boac. Kailangan po namin sabihin niyo kundi lagot po kami sa kanya. Ang aming boss, Vice Mayor Kuya Mark Senyo. Ang mga ganito pong programa ay lagi pong nakasuporta ang inyong Konsehal Isko. Sa katunayan po, meron po akong sinusulong na may similar po dito sa ganitong programa para naman po sa inyong mga chikiting from a daycare po to grade 6. Nasa second reading na po kami na taon-taon din po ay makakatanggap na po ng libreng school supplies simula next year po. Sana naman po yung mga ganitong programa ay napaparamdam namin sa inyo kung gaano po kaimportante sa amin ang pamilyang Buwakenyo. Merry Christmas po and advance Happy New Year.
Maraming maraming salamat po, Konsehal Isko Jacinto. At ngayon naman po, maririnig po natin ang mensahe mula sa isa sa mga matibay po na haligi ng pamahalaang bayan na patuloy na sumusuporta sa programa tulad po nito. Mga kababayan, aking po tinatawagan ang ating pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony E. Senyo. Isang masigabong palakpakan po.
Maraming salamat po sa binatang tagapagpakilala. Taas po dito ang mga single, dalaga, mga balo. Yon, parito po. <laughs> Jeski, may nakita na tayo, si Tita. Parang kailan lang po, ganito rin tayo karami nung nakaraan. 109 tayo nung nakaraang Mayo. Ngayon po, nadagdagan, 110 na.
Hindi, 110 po yung nakaraan May man din po nung eleksyon, halalan. 100, Kapitana, Kapitana, hindi mo ako binoto. <laughs> Hindi. 109 tayo nung nakaraan dito, binilang ko po kayo, 110 na. Oh, di ba ba? Dadagdagan ng isa. Siyempre ating pagpugay sa ina ng ating Barangay Boton. Palakpakan po natin si Kapitana Telma Mayangitan. Sampu ng mga may sipag na mga kagawad na nandito. Talagang tumutulong upang paunlarin ang Barangay Boton. Kita po ninyo, may magandang barangay hall na, may covered court pa. Palakpakan po natin sa Sangguniang Barangay. Ganoon din po sa mga mamamayan dito sa Barangay Boton. Sabi ko nga, parang kailan lang ang bilis ng panahon. 6 na buwan agad ang nakalipas. Nung sinusuyo namin kayo para humingi ng tulong at hingin na inyong mahalagang boto. Maraming maraming salamat po. Hindi po kayo nagkamali ng pinili. Ang Team Carrion po, ang inyong tinulungan, sinuportahan, kung kaya't nandito po kami upang ibalik sa inyo, suklian ang inyong tulong na ibinigay sa Team Carrion sa pangunguna ng ating napakagaling, napakabait at higit sa lahat, napakagandang punong bayan, Mayor Armi de la Cruz Carrion. Opo. Hindi, ngayon po, kanina sabi ko po, pasensya po, nagsinungaling ako sa inyo kanina. Ang sabi ko po, pinakamaganda sa buong Region 4B, hindi po pala, buong Pilipinas. <laughs> Mayor Armi de la Cruz Carrion. At hindi po lang sa buong Pilipinas, buong universe. Kaya po, oh, totoo po yun. Totoo po yun. Kaya, huwag po kayong mag-alala. Opo, kaya po Army po talaga ang totoong balikan po natin, noong taong 1962, ipinanganak po ang pinakamagandang bata sa buong universe. Ganito pa lang po kaliit si Mayor noon. Ngayon, lumaki na. Kaya napakaganda. Kaya ligtas po. Bakit po ligtas ang bayan ng Boac? May pulis na tayo, may army pa tayo. <laughs> Balik tayo sa ating binabanggit kanina. Sa tulong po ninyo, nakabalik po kami. Si Kuya Mark sa inyo bilang sa pangalawang termino na Vice Mayor, si Mayor Armi sa kanyang ikatatlo at huling termino. At hindi po kayo nagkamali. Tinulungan po ninyo kami. At ang aming pong ibabalik sa inyo, gagalingan po namin ang pagseserbisyo at pagbubutihin po namin upang lalo mapaunlad natin ang ating bayan ng Boac. Palakpakan naman po ninyo. Sa tulong po ng ating mga magigiting na konsehal, sa ating napakagaling na nagsusulong para sa edukasyon ng scholarship, school supplies, Konsehal Isko Jacinto.
At ang gatas po ang inyo-inyo, ang gatas po ng konseho, Konsehal Gatas Mascareñas. Kanina po, ako sabi ko sa kanya, huwag naman ganon, nang painumin laan ng gatas ay ang mga bata. Sa bagay, naging bata rin ako. Ang lakas kong uminom ng gatas noon, sabi nung nanay ko. Pati mga senior citizen, pinapainom ng gatas. Kaya hanggang ngayon, pati dapat ang tatay, kapitana, pinapainom ng gatas. Pero may side effect po. Kaya mga tatay, huwag kayo masyadong uminom ng gatas. Alam mo ang side effect? Nakakawala ng buhok daw. Kaya kayong mga tama, huwag muna kayo masyadong uminom ng gatas, pare. Ito ang mangyayari sa inyo. Ito, masaya po tayo. Kidding aside po, maraming salamat po sa inyo lahat. Kaya po tayo <laughs> nandito. Alam po ninyo kung ba't nawala yung buhok ko? Kaawat, katakawan ko ng gatas. Tama na, tama na. Kaya ngayon po, napakapalad po. <laughs> Nagagalit sa akin ang langit, umulan tuloy. Kaya ngayon po, may pagsasaluhan po tayo na tinitiyak po ng ating punong bayan na lahat po ng pamilya dito sa bayan ng Boac ay may pagsaluhan ngayong kapanganakan ng ating poong Hesukristo. At nawa po, ang kahilingan ni Kuya Mark sa inyo, sa ating Panginoon, nawa po, ligtas po tayo, buong pamilya, ligtas sa anumang kapahamakan, karamdaman. At huwag po natin kalimutan na humingi tayo ng awat pasalamat sa ating poong lumikha. Muli po, maligayang Pasko at manigong bagong taon, Barangay Boton. Huwag kalimutan uminom ng may side effect ang
Yan, maraming maraming salamat po sa ating pong Municipal Vice Mayor, Honorable Mark Anthony E. Senyo. At ngayon naman po, dumako na po tayo sa pinakaabangang bahagi po ng ating programa. Ang taong ito ay hindi lamang po isang leader. Siya po ay isang ilaw at gabay ng ating bayan. Sa bawat proyekto at programa, ramdam po natin ang kanyang malasakit, dedikasyon at tunay na puso para sa mamamayang Buwakenyo. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, patuloy pong lumalakas ang suporta at tulong para sa ating komunidad. Kaya narito po tayo ngayon para sa isa pang makabuluhang handog. Mga taga-Barangay Boton, bigyan po natin ng masigabong palakpakan ang ating minamahal at masipag na punong bayan, Kagalang-galang Army de la Cruz Carrion.
Maraming maraming salamat sa ating tagapagtukoy, binatang binata, gupit binata. Ayan, Nay. Balo ka po. Pareho po tayo. Yan. <laughs> Palakpakan po natin ang ating barangay affairs, si Jensky Sisestas. Well, of course, sa aking kumare, kaarawan po niya kahapon. Pwede po ba tayong kumanta kahit sandali laang at batiin natin ang ating minamahal na kapitan? Opo, Thelma Mayangitan. Ready? Sing, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Mamaya po. <laughs> Hindi po, ang handaan po ay magaganap sa December 8. Yan. Sa December 8, ang handaan magaganap ang birthday po ng ating kapitan. Maghahanda po ang munisipyo dahil lahat po kayo ay pakakainin namin sa December 8. <laughs> Palakpakan naman po muli natin ang ating kapitan. At syempre po sa ating mga kagawad na narito, sa pangunguna po ni Kagawad Merly Montalan, I'm sorry. Ay, si Ma'am pala yun.
Paano po?
Si Jensky po ay Ma'am Jensky. Ayan. <laughs> Kasama rin po natin si Kagawad John Albert Rimorosa. Ganon din po si Kagawad Xavier Luton. Nasaan yan? Asan? O ayan, siyempre. Kasama rin po natin si Kagawad Evangeline M. Lingon. Ay. Ganon din po si Kagawad Araceli Magkulang. Pasensya na po, may edad na. Totoo na po, naamin na po. Kasama rin po si Kagawad Edwin M. Lozano. At ganun din po si Kagawad Rodel Matre. Yes, salamat po. Ating SK Chairperson, si SK Chairperson Ralph Vincent Lozano. Yes, palakpakan natin. Ang ating barangay treasurer, si Cherry Pahinal, andyan po. Asan po? Asan naman po ang barangay secretary natin? Ah, wala pa. Di bale, mag-a-apply po ako pagkatapos ng 2028. <laughs> At tanggapin naman po kaya ako din eh. <laughs> Joke lamang po. Well, of course, syempre po sa ating mga tanod na narito, palakpakan din po natin sila. Sa ating pong mga frontliners, palakpakan din po natin sila. Opo, BNS, BHW, ganun din po sa daycare. At syempre po, sa aking pong mga mamamayan, opo, na taga-Barangay Boton, isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Hello! Hi! Ayan, gising, gising na gising. Well, syempre po, kasama ko po, lalong-lalo na sa pagmamahal, sa paglilingkod, ang aking kaagapay na nag-iisang gwapo na Vice Mayor. Kasi isa lang naman syempre Vice Mayor. <laughs> Sabi niya po sa akin, buong universe, di ba? Pero ito po ay talaga namang sabi ko nga sa inyo, hindi lamang po ang taglay niyang kagwapuhan, kundi sa kanyang kaibuturan ng puso, lalong-lalo na po talagang ang pagmamahal niya, no? Kaya nga po nakasundo ko yan eh. Dahil yung mga programa at yung para po sa tao ay ganun po kalawak ang puso niyan. Kaya kundi dahil po sa kanya at sa 11 and 12 Sanggunian, wala po tayong pamaskong handog na ganito. Palakpakan naman po natin ang ating Vice Mayor, Kuya Mark, sa inyo. At syempre po, no, Tiga Buton, De La Cruz. Pag De La Cruz, maganda at magkakulay na po ba kami? <laughs> Walang iba kundi po ang ating konsehal, Konsehal Gatas Mascareñas. At syempre po, katulad po ng nasabi ng aking anak kanina, no? Una po ang aking taus-pusong pasasalamat sa bawat isa. Sa inyong pagmamahal, sa pagtangkilik, sa inyong punong bayan, at syempre po sa aking anak na tinangkilik nyo rin. Sa buong carry on, ngayon po ay kasama na natin ang ating Konsehal Gatas Mascareñas. Maraming maraming salamat po. Siyempre, ang ating konsehal na talagang nagsulong, no? Maaprobahan ko na po ito dahil second reading na. Pagdating po sa opisina ko niyan, may kalakip na pondo na. Katulad din po ng ganito, pinag-aralan, pinag-isipan, dahil ito ay para po sa ating mamamayan. At yung kanya pong ordinansa ay isa sa batas na rin, at ito naman po ay magaganap sa susunod na taon, ang bawat mag-aaral Mula kinder hanggang grade 6 ay libre na po ang school supplies. Yan. Kaya palakpakan po natin, walang iba, kundi po ang ating konsehal, Konsehal Isko de la Cruz Jacinto. Yan. Kaya nga sabi ko, kung ano ang puno, siyang bunga. Kaya nga nakakatuwa naman, 6 na buwan pala ang ay talagang nakakapag-isip na ng mga ordinansa na pakikinabangan po ng ating mga mamamayan upang sa ganon, di na po mahirapan ng ating mga magulang, ang ating lolo't lola na tagapag-alaga. Yeah. Siyempre, kasama rin po natin sa ating 12 Sanggunian, walang iba kundi po ang ating minamahal, konsehal na, bukal pa, Konsehal McCoy Hinang. Palakpakan natin. Ganon din po si Tolaylay, ang ninong ng bayan, palakpakan natin. Konsehal Alinik Solomon, palakpakan natin. Konsehal Gilmer Manguera, palakpakan natin. Konsehal Wilson Mabuti, palakpakan po natin. Konsehal Tino Manrique, palakpakan natin. At ganun din po ang ating SK President, John Mark Hayag, palakpakan natin. At ang ating federation din naman po para po sa barangay, ang ating presidente, Konsehala Donna Miraflor. Opo. At syempre, yung mabuti po lagi ang ginagawa, Konsehal Wilson Mabuti. Di ba? Nabanggit ko. Of course, taon-taon naman po ay ginagawa natin ang Pamaskong Handog. Tama po ba? Magmula pa po noong 2018. Hindi pa man po ako ang inyong punong bayan, ay ako'y nangako na sa inyo. Ang sabi ko po sa inyo, habang ako ang inyong punong bayan, ang aking mga minamahal na mamamayang Buwakenyo, pamilyang Buwakenyo, ay may pagsasalu-saluhan tuwing sasapit po ang kaarawan ng ating Panginoong Jesus. Natupad po ba? Natupad po? Natupad po ba? Diba? Kaya nga, from year 2018 up to year 2023, ang pamilya ko po ang nagbibigay ng pamaskong handog sa bawat mamamayang Buwakenyo. Kaya nga po, itong year 2024, ako po ay taus-pusong nagpapasalamat. Nagpapasalamat po ako sa ating mahal na Vice Mayor sa 11 Sanggunian dahil ito po ay naging isang batas na. Isang batas na pakikinabangan ng aking mamamayan.
Kahit hindi na po ako ang inyong punong bayan. Kaya po, magmula po ngayong 2024 hanggang sa mga susunod pang taon, kahit sino pa po ang maupong mayor na iluluklok ninyo, ang ating pamaskong handog ay tuloy-tuloy na po. Taon-taon may tatanggapin po ang aking mamamayan. Kaya this time, opo, narito po kami upang magbigay ng pamaskong handog. Kaya palakpakan po natin ang ating Vice Mayor at ang 12 Sanggunian. Opo. Sa inyong lahat, gusto ko lamang pong ipaalam na mamaya pong alas 4, magkakaroon na po ng groundbreaking. Yung napakatagal po nating inaantay. Diba? Tayo'y nangarap. Oo. Sabi ko nga, sa haba-haba man ng prosesyon, sa simbahan din po ang tuloy. Naikakasal na kitang dalawa. <laughs> Yeah. Ang pinakamalaking bubuyog ay dadapo po sa bayan ng Boac. Yes. Opo. Mamaya po ang groundbreaking niyan, ang Jollibee po ay magaganap dito po sa Barangay Tampus. At ang sabi po sa akin ay matatapos po ito bago magsimana Santa. Kaya yung pong mga gusto pang pumunta ng Lucena, opo, oo, pagdating sa isang taon, yung ating mga chikiting, matutuwa na pwede na kayo mag-birthday dyan. Ganon din po ang mga lolo't lola. Lahat po tayo ay pwedeng mag-birthday dyan sa Jollibee dahil napakalaki po ng Jollibee nilang itatayo. Ay gusto ko lamang pong ipaalam yung mga nagaisip, baka po meron pang mamaya, eh meron na naman pong mga fake news na lalabas. Porkit ako po ang nandun at ang aking anak, baka sabihin po ang Jollibee ay amin. Hindi po yan totoo. Ang may-ari po ng Jollibee na yan ay yung una pong franchisee. Yung pong unang binigyan natin ng, binigyan po ng Sangguniang Bayan na pwede silang magtayo ng Jollibee. Noong panahon pa po ni Vice Mayor Sunny Paglinawan. Kaya this time, ito po'y itatayo na at napakaganda po namang oportunidad sa bawat mamamayang Buwakenyo dahil ang hiningi ko po rito ay sana po ang kanilang mga empleyado na tatanggapin ay mga tiga-Boac lamang. Yan. Ang ibig sabihin po nun, ang ating bayan ay progresibo at umuunlad na. Malay nyo sa mga susunod na taon, hanggat nandyan pa ako, baka nandyan naman ang kalaban ni Jollibee. Ano baga ito? McDonald. <laughs> Basta let's see po, no? Sunod-sunod na po yan. Kaya this time, opo, ako po'y mabati lamang sa inyong lahat ng isang talagang maagang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Maraming maraming salamat po. Tulong Boac!
Ano kasunod? Sulong Boac! <laughs> Mahal na mahal ko po kayo. I love you all.
Yan, sige po. 1, 2, 3, smile. Isa pa po. 1, 2, 3, smile. Isa pong Christmas sign para po sa ating lahat. Christmas sign po. 1, 2, 3, smile. Yan, makikisuyo na din po kami ng isang video greeting po. Ang sasabihin lang po natin, maligayang Pasko, Sulong Boac, carry on. In 3, 2, 1. Yon, maraming maraming salamat po, Barangay Boton, sa inyo pong